Kulungan naman ang kinahatnungan o kinahantungan ng isang top seven most wanted person city level matapos madakip sa ikinasang Joint Intel-Driven Operation ng P N P Highway Patrol Group sa Surigao del Sur. Ibabalita yan ni Patrolman Mark Roland Feliciano.
Walang kawala ang top seven most wanted person city level sa ikinasang Joint Intelligence-Driven Operation ng mga operatiba ng Regional Highway Patrol Unit ten sa pamumuno ng kanilang Regional Chief na si Police Colonel Benito Oreco Puerto kasama ang Tagbina Municipal Police Station, Surigao del Sur Police Provincial Office sa Barangay Kahayagan, Tagbina, Surigao del Sur nitong nakarang araw. Kinilala ang top most wanted na si June, dalawampu't anim na taong gulang na residente ng Barangay Santa Cruz, Tagoloan, Misamis Oriental. Ito nga ang pahayag ng Deputy Chief ng R H P U ten na si Police Lieutenant Colonel Glenn C. Faustino.
Tayo po ay nakakomplis ng huli sa Cagayan de Oro City Police Office ng top seven wanted person. Siya ay nahuli sa Kahayagan, Tagbina, Surigao del Sur sa bisa ng warrant of arrest na na-issue ni Honorable Geoffrey Welcome Acevedo, presiding judge ng Branch forty-one, sa Salang Carnapping or Republic Act ten eight eight three na may kaukulang bail o piyansa na three hundred thousand pesos.
Asahan niyong magpapatuloy ang mga operasyon ng Highway Patrol Group kontra carnapping at pagtugis sa mga kilalang most wanted suspects sa nasabing rehiyon. Ito naman ang paalala ng H P G sa ating mga kababayan.
At sa mga kababayan po natin, bago po bumili ng segunda manong sasakyan, sangguni muna sa Highway Patrol bago bilhin ang mga naturang sasakyan para ma-check o matignan po natin kung ang mga sasakyan na ito ay kasama sa mga nawawala o mga ninakaw na sasakyan nationwide.
Nasa kustodiya ng Regional Highway Patrol Unit ten Custodial Facility ang suspect para sa dokumentasyon at tamang disposisyon habang hinihintay ang pagharap nito sa korte. Sa anumang katanungan, reklamo o impormasyon, ang aming himpilan ay palaging bukas upang kayo'y tulungan. Kami ang Highway Patrol Group, ang kakampi nyo sa kalsada na kasama nyo sa serbisyong nagkakaisa tungo sa bagong Pilipinas.
At sa iba pang balitang serbisyong H P G, tumutok lamang sa aming Facebook page at YouTube channel na Police News Network. Mula sa tanggapan ng kakampi nyo sa kalsada at sa pamumuno ng aming buting Direktor Police Brigadier General Alan Molintas Nazaro, ako ang inyong P N N Correspondent Patrolman Mark Roland Feliciano para sa Police News Network. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.